Hello guys, good day sa ating lahat. Eh, pag ganitong oras, wala nang rush hour. Ganito ng pila namin, pahinga na lang lahat, nakapila na lang. Kasi tanghali na eh. May hapon na naman ulit yung rush hour. Kaya karamihan, pagkapilang tricycle, ganito na, may nakikwentuhan, katulad yan. Yan, kwentuhan, yan. Ganyan. Pagkwentuhan na lang yan, nagmamarites na lang. Pag ganitong oras, walang ibang libangan, kwentuhan lang yan, marami nagkwentuhan. No? Ganun lang ang ginagawa naman dito sa pila pagka ganitong nakapila na. Wala nang rush hour. May hapon ulit rush hour. Simula alas 3. Yan. Pag nag-rush hour, umpisa na rin ang traffic do sa dinadaanan namin. Yan, katulad yan, oh, madalang lang, ilan lang mga pasahero nakaupo. Kaya ilang ano lang, lalakad. Ganitong tanghali, talagang puro pahinga na lang ang ginagawa ng mga driver. Yung iba, karamihan nagkukwentuhan, yung iba nagsisilpon. Yung iba naman, pag ganitong tapos ng kalakasan ng biyahe, nasa bahay na, nag-uwian na. Kaya yung mga masisipag na lang naiwan dito. Eh, lahat ng mga nakapila dito, puro mga masisipag. Eh, katulad din, ano, walang ibang ginagawa, nagbibiruan. Iba na, nanonood ng TV. Ito yung libangan namin guys, TV, pagka walang ibang ginagawa. Guys, salamat sa panonood. God bless sa ating lahat.